Hi guys, good morning. Kumusta na kayo dyan guys? Shout out sa mga ano. Dito ako guys sa ano, borloloy ni ma'am oh, ni ma'am. Di ko alam kung anong pinagagawa niya dito. Ang hirap anuhin. Kailangan nga matanggal ko to isa-isa. Di ko alam kung anong ginawa niya dito. Bakit nagkabuhol-buhol to? Na ano, hirap talaga tanggalin. Kabuhol-buhol. Yan. Hindi na niya kaya. Pinatanggal na niya sa akin. Mga ano niya. Yan. Ano pala to? Ano ba to? Hindi ko maintindihan. Ano pala yan? Ganyan. Tapos, ang problema lang kayo, nakasabit na naman dito sa isa. Sus ko po. Anong ginawa niya dito? Tanggalin. Sus ko po. Patawarin. Ang hirap nito. Ganito ang ano ko guys. Pinagawa niya ni ma'am. Hindi na niya nakaya kasi nabuhol-buhol na niya. Mga borloloy niya. Oh, ayan. Ayan na. Ayun. Ayun, natanggal yung isa. Ganito pala yun. Ayun. Ayun, natanggal na yung isa. Ganyan pala yan siya. At ito ay ilak na para hindi siya ano. Yan, ganyan pala yan siya. Oh, ayan. Tanggal na ang 1.
Tanggal na yung 1. Dami pa nito. Hindi ko alam kung anong ginawa niya dito. Yun, tanggal na yung isa rin. Pinagtatanggal ko sa tali para dali matanggal. Kabuhol-buhol eh. Oh, ayan. Mga silver niya. Kailangan. Tapos ng tanggal, lilinisan. Sa kaya ang ano na naman ito. Tanggalin. Para madali lang maano. Kasi pag hindi mo siya tanggalin, tagal. Di mo alam kung saan na iikot, saan ang dulo. Kaya, hi guys, kumusta na kayo dyan? Ito pa oh. Maraming mga borloloy si <laughs> Madam. Parang igorot. Oh, ayan. Oh, ayan pa. Dami pa doon sa taas. Sobrang dami. Mga borloloy niya. Ano ba to? Ah, natanggal na. Ah, natanggal na to. Ito. Ayan.